Mas ilalapit pa sa taong bayan ang mga pagdinig at iba pang mga mahalagang aktibidad sa Kamara. Makikita rin ang mga mambabatas in action upang o habang nagpapanday at nagbabalitaktakan ng mga panukalang batas. Yan ay sa pamamagitan ng Congress TV na mapapanood na sa inyong pambansang telebisyon at iba pang digital platform simula sa susunod na linggo. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Mindful of the nation's most pressing needs.
Nais mo bang sundan ang mahalagang aktibidad sa Kamara? Gusto mo bang malaman kung paano binubuo ang isang batas? O di naman kaya'y interesado kang makinig sa mga pagdinig ng Kongreso at mga panayam ng mga kongresista? Huwag mag-alala dahil ito na ang sagot dyan. Simula sa susunod na linggo, mapapanood na sa PTV Free-to-Air Digital Channel 14 Manila ang Congress TV. Ayon kay House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo, mahalagang hakbang ito para maipabatid sa publiko ang mga nangyayari sa Kamara at mabigyan ng pagkakataon ang taong bayan na makibahagi sa pagbuo ng mga pambansang polisiya.
Basically, ito yung coverage ng PTV na i-air sa isang channel ng PTV. Lahat ng mga activities ng Congress, especially sa mga hearings, sa mga everyday activities natin, pati mga committee hearings in the morning at saka yung mga sessions. Parang itong, kuwan ito eh, kinopya ito dun sa US na C-SPAN, na pag naghi-hearing, diskusyon, hindi lang sa US, pati sa Korea na nakukuha, nasusuntukan pa nga yung mga senador, congressman. Ganon din ito. So, para makita ng taong bayan. Actually, we're doing it now. Meron tayong Facebook Live, di ba? Dadalhin lang natin lahat ito sa TV.
Sa ngayon, aktibo rin naman ang Kamara sa social media pero giit ni Tulfo, iba pa rin ang telebisyon.
Hindi naman lahat ng tao merong hawak na cellphone o may internet, di ba? May iba, yung mga old school, mga matatanda, sa bahay na lang. So, they can watch what we are doing here, what's happening in Congress at this very hour.
Bilang pangunahing state broadcaster, layunin din ng PTV na mas pagtibayin pa ang ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at ng sambayanang Pilipino. Ayon kay PTV Network General Manager Ana Puod, ikinalulugod nilang ilunsad ang Congress TV bilang isa sa mga major project ng network sa taong ito kasabay ng selebrasyon ng ika-50 anibersaryo ng PTV bilang isang broadcast institution. Magsisimulang umere ang Congress TV sa January 23 sa PTV Digital Channel 14 at mapapanood ito araw-araw mula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Available din ito sa social media pages ng PTV.
Kabilang sa mga mandato ng pamahalaan ang epektibong paghahatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Kaya naman ang Kamara, isa ito sa mga patuloy na binibigyang katuparan. Mela Lesmoras para sa Bayan.